Mismong Department of Justice na ang nagsabi may posibleng pananagutan ang mga pulis na makikipagtulungan sa International Criminal Court. Kasunod yan ang sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na may ilang aktibo at retiradong pulis na kinakausap ang I C C kaugnay sa kanilang investigasyon sa war on drugs sa ating bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
As mentioned by the Solicitor General, um, this is a government policy. So when a, uh, a government officer or official is uh, coordinating with the I C C against you know, the, um, the, the direction or the orders and the policy of the government, there may be accountability um, involved.
Ito ang babala ng Department of Justice sa mga opisyal ng gobyerno na makikipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court. Kaugnayan sa war on drugs ng nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ng D O J na malinaw ang posisyon ng gobyerno na hindi sila tutulong sa I C C. Ang lalabag dyan, posibleng maharap sa reklamong administratibo, partikular sa paglabag sa Republic Act sixty-seven thirteen o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Pero aminado si Clavano, kapag retirado ng opisyal ng pamahalaan,
Well, if they are acting in their um, civilian capacity or personal capacity, then of course we have little to, um, to hold over them, no?
nag-ugat ang pahayag ng D O J sa ibinunyag ni dating Senador Antonio Trillanes na nasa limampung aktibo at dating miyembro ng Philippine National Police ang kinokontak umano ng I C C. Kasabay naman ito, pinatutugis ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga dawit sa Online Sexual Abuse of Children o O S A E C at C S A M o Child Sexual Abuse or Exploitation Material sa Pilipinas.
Yesterday at the meeting, the president was visibly distressed, uh, very um, bothered, and uh, clearly stressed with uh, the information that uh, was relayed to him, which is why um, he gave the directive, a very strong directive, to the D O J, to the P N P, and other law enforcement agencies to further intensify the efforts.
Batay kasi sa tala, mga batang nasa edad labing isang taon ang kadalasang nabibiktima ng online abuse. Pero ang pinakabata, tatlong buwang gulang na sanggol. Madalas din daw na nangyayari ang pag-abuso sa loob mismo ng tahanan. Ibig sabihin, ang mismong perpetrator, mga magulang, kamag-anak o guardian ng bata. Bukod sa mga ito, kabilang pa sa nilalabanan ng pamahalaan ang paglipanan ng deepfake o mga A I-generated content sa social media. Mismo si P B B M, biktima ng manipulated audio. Sa paunang pagsisiyasat, lumalabas na kung hindi sa Pilipinas, posibleng galing umano sa Pakistan ang source. Pero patuloy pang investigasyon dyan ng D I C T at National Security Council. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.